Hi guys! Andito na naman ako guys para magpakita sa inyo ng mga aking pinupuntahan na shopping mall. Ayan, shopping mall, charot. Yan, dito tayo guys, mamimili tayo ng pangangailangan natin. Kailangan natin! Yan nun, ganun. Yan. Ayan guys, dalawa na siyang Dove. 1 riyal point 50 baisa lang. Ayan. So, dito lang yan makikita sa Dragon Gift Center. So, ayan. Ano pang hinihintay nyo? Tara na! Tara na! Samahan nyo na ako guys. Mag-shopping tayo dito at mamili tayo ng mga mumurahing mga kailangan sa ating sarili. Ayan, charot. Ayan. Habang nag-ikot-ikot ka tayo guys, ayan, nakikita niyo yan, ano, ang daming malalaking lotion, shampoo, conditioner. Ayan, ang dami-dami pang iba guys, as in mura. Pero sabi nga nila, ay ukay-ukay. As in, hindi siya katulad ng as in sa mga branded. So, let's go na guys. Andito na naman tayo sa kabilang kanto. Ayan, charot. Ayan, nagtingin ako dito guys ng pang-shave. Ayan, kung gusto nyo nang mag-shave ng inyong mga kilikili, ng mga inyong mga buhok. Ayan, ang dami-daming pagpipilian guys. Kung anong gusto nyong style, kung anong gusto nyong brands. Ayan, charot lang. Ayan guys, may nabili ako dito guys na alcohol. Sabi ng kaibigan ko, amoy pikpik daw. <laughs> Amoy pikpik daw yun. Ayan, andito tayo guys. Ayan, marami. Nakikita niyo yan guys, maraming pagpipilian. Ikaw na lang guys ang magkukontrol sa sarili mo kasi pag ikaw pumasok dito ay masisimot ang iyong pera. Charot na.
What?
Kita niyo yan guys, ng sabon. Ayan, 990 baisa lang guys. Anim na piraso. O, tara na guys. O, saan pang hinihintay nyo guys? Inire-recommend ko to sa inyo guys. <laughs> Pero hindi ko sinasabing as in, katulad ng branded. Ayan. Ayun ay pwede nang pagtiyagaan sa mga katulad kong ano lang, sakto lang ang budget. O, ayan. At saka walang kaarte-arte. Ayan, pwede yan sa akin, katulad ko. Sa mga katulad ko lang ha. Huwag yun sa mga feeling mayaman, pero butas naman ang bulsa.
What? <laughs> Ayan. So, enjoy lang natin guys ang pag-window shopping natin. Ikot-ikot lang natin ang buong shop na to hanggat hindi natin nahahanap ang ating hinahanap. Yan mga shampoo na yan guys. Oh, ano pang hinihintay nyo? Ayan, yung parang sabon siya na liquid. Ayan, hindi na kayo magkukutaw kusan ano. Hello guys, oh ayan, dito tayo papunta sa mga Downy. Ayan, mga pabango sa damit. Tingnan natin guys kung anong mabango at mura. Kasi yung iba guys, mahal. Hindi kaya natin. Hindi afford ng bulsa ni Inday. So dito lang tayo guys sa mumurahin. Ayan guys, yung hawak ko na yan ay 630 baisa lang yan guys. So, inamoy-amoy ko siya. Ilang beses ko siyang inamoy. Pero okay na rin kahit papano ay makakatipid tayo sa budget. Ayan, di ba ang laki na ng 630 baisa? Sabi nga guys, practical, practical, tropical, tropical, <laughs> charot. Ayan. So ayan, hindi ko alam kung anong pipiliin ko dyan guys. So, nakailang bukas na ako. Ayan. Hindi ko alam kung anong pipiliin ko guys. Kasi lahat naman sila mababango. As in, wala kang masabi. Ayan. So, ayan nga guys. Na may napili na ako dyan guys. Kulay puti. Yun ang napili ko guys, yung puti. Kasi yung amoy niya ay nakakasarap. Yummy. <laughs> Ay, charot lang guys. Pinapatawa ko lang kayo. So, ayan, nag-ikot-ikot na tayo at tapos na tayong kumuha ng Downy. Ayan. Ang halaga niya ay 630 baisa lang yan guys. So, ang laki na guys. Kung ikukumpara mo doon sa original na Downy, mahal. O, di ba? Bongga, practical, practical. So, ayan, tapos na nga ako pumili ng Downy. Ikot-ikot muna tayo dito guys sa mga dapat ikutin. Ikutin natin yung buong shop. Ayan. Ayan guys, so masarap siya guys. 800, mura na lang. Murang-mura na. Bili na bili na kayo. Ayan, 900 baisa na lang yan. Charot. Ito guys, nagtingin ako nito guys. As in, maganda to sa mga natitirang ulam or pagkain na pwede mong i-stock. Ay hindi siya papasukin ng langgam. Yan ay glass, ay, ano, glass guys, babasagin. So ayan, ayan lang po ang aking vlog. Thank you, thank you for watching. See you next my vlog. Love you guys.
Long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.